Binisita ng ilang opisyal ang itinatayong tent city sa Northern Cebu kasunod pa rin ang tumamang magnitude six point nine na lindol sa probinsya. Samantala, nagpadala rin ng dagdag supply ng relief goods ang ilang ahensya sa Cebu. Nagbabalik si Jap Regala, una sa balita.
Sa pangunguna ng Department of Public Works and Highways, tuloy-tuloy ang konstruksyon ng tent cities sa iba't ibang bahagi ng Hilagang Cebu, yan ay matapos ang tumamang magnitude six point nine na lindol sa probinsya. Alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyaking may pansamantalang matutuluyan ang mga apektadong residente. Umabot na sa siyamnapu't tatlong tents ang naitayo ng kagawaran sa Bogo City, kung saan halos walumpung pamilya na ang nakikinabang. Bukod sa matutuluyan, mayroon ding tatlumpu't tatlong portable toilets, tatlong bathing facilities, two unit water stations, limang unit ng D S W D emergency shelters, mobile kitchen, Red Cross food truck at tent para sa pasilidad pang medikal. Sa Medellin, pumalo na rin sa animnapu't anim na unit ng tents ang naitayo, kabilang na ang labindalawang unit ng portalets at storage unit. Nasa pinal na rin ang layout ng tent city sa San Remigio at inaasahang masisimulan na ang konstruksyon nito. Dinalaw naman ni Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Harold Cabreros at ng iba pang opisyal ang mga tent city sa Cebu, kasama ang mga kinatawan ng Philippine Red Cross, D P W H, D S W D at O C D officials. Pinag-usapan nila ang pangangasiwa sa tent cities. Binisita rin ni Department of Social Welfare and Development Regional Director Shalane Lucero ang mga tent city sa Bogo at San Remigio. Binisita rin niya ang ilang istasyon ng mobile kitchens. Tiniyak din ng ahensya na madaragdagan ang manpower ng mga istasyon para masuportahan ang pangangailangan ng mga residente sa pagkain sa tulong ng Tupad Program. Dumating na rin sa Cebu ang karagdagan pang mga relief goods at mga personnel para sa rescue operations sa pangunguna ng Philippine Navy. Lulan ang mga panibagong food packs, bottled waters, hygiene kits, sleeping mats at iba pang kagamitan na ihatid ang mga ito dahil sa ongoing humanitarian assistance and disaster response operations. Sakay ng C one thirty aircraft, nagpadala naman ng panibagong batch ng relief supplies ang Philippine Air Force sa probinsya ng Cebu. Patungong Lapu-Lapu City sa Cebu, inihatid ang walong sako ng picnic tents, sampung sako ng kumot at anim na pung kahon ng tent materials para sa mga lubhang naapektuhan ng lindol. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, Alauna sa Balita, Congress T V.